Isinagawa ang makasaysayang M O A signing sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija na kinatawan ni Vice Governor Lemon Umali at ng Department of Agrarian Reform o D A R kasabay ng pamamahagi ng titulo ng lupa at COCROMs na ginanap sa Nueva Ecija Convention Center sa Palayan City nitong July four, two thousand twenty-five. Ayon kay Vice Governor Lemon Umali, ang araw na yon ay puno ng pag-asa.
Hindi lang ito simpleng pamimigay ng titulo. Ito'y tagumpay ng bawat benepisaryo na matagal na nangarap. Alam ko po, hindi naging madali ang inyong lakbayin. Ilan po sa inyo ay buong buhay na inilaan sa bukid. Nagtanim, nag-ani, habang may mabigat na tanong sa puso. Kailan kaya maging akin ang lupain ito? At ngayon, ang sagot ay, ngayon na. Sa wakas, hawak ninyo na ang titulo, hindi na papel ito, kundi patunay na kayo ang tunay na may-ari. May dignidad, may kapanatagan, at may kinabukasan.
Sa nasabing Memorandum of Agreement, magtatalaga ng Special Processing Lanes ang Provincial, City at Municipal Assessors Offices para sa Project SPLIT Transactions. Ito ay upang mapabilis ang pagbibigay ng tax declarations at real property assessments sa mga lupang naigawad sa ilalim ng SPLIT program ng D A R. Base sa tala ng ahensya sa buong Central Luzon, ang lalawigan ng Nueva Ecija ang may pinakamaraming bilang ng mga magsasakang tumanggap ng titulo ng lupa at COCROMs. Mula sa two hundred thirty-three Certificate of Land Ownership Award o C L O A S, may one hundred ten C L O A ang naigawad sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Habang sa two hundred thirty-nine e-titles, may one hundred eighty-six e-titles ang naipamahagi sa mga magsasaka ng Nueva Ecija. Ang e-title sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o Project SPLIT ay proyektong pinondohan ng World Bank bilang suporta sa mga agrarian reform beneficiaries na magkaroon ng individual na titulo ng kanilang lupa. Samantala, mula sa two thousand one hundred eleven COCROMs na naipamahagi sa mga magsasaka sa Central Luzon, nasa seven hundred twenty-five COCROMs ang naipamahagi sa Nueva Ecija. Ang pamamahagi ng COCROMs ay alinsunod na rin sa Republic Act eleven nine five three o kilalang New Emancipation Act na naglalayong burahin ang utang, amortisasyon at interes at buwis ng mga magsasakang ginawaran ng lupa sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program o C A R P. Nagkaroon din ng pamamahagi ng tseke na may kabuuang halaga na umaabot sa mahigit nine point five million pesos para sa dalawang Agrarian Reform Beneficiaries Organization o A R B O S, ang Farmers Joint Venture Agriculture Cooperative ng Muñoz at Santa Lucia Old Multipurpose Cooperative ng Zaragoza. Ang nasabing tseke ay bahagi ng Loan Assistance Program ng Land Bank of the Philippines sa ilalim ng Accessible Loans for Empowered, Resilient and Transformed Alert A R B O P Credit Program. Sa huli, binigyang pagkilala ang pitong Gawad Agraryo Awardees dahil sa kanilang pinamalas na kahusayan at kontribusyon sa sektor ng agrikultura. Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.